Isa sa napaka-low-key at pribadong relasyon ay ang relasyon ni Coco Martin at Julia Montes. Although nagbibigay na rin sila ng information about them, pero tipid na tipid pa rin sila when it comes to their relationship. Kaya naman nananatili ang kanilang pribadong buhay. Although napakasikat na nilang artista, ay hindi mo pa malalaman kung ilan na nga ba ang totoong anak nila ni Coco Martin at kung talaga bang kasal na silang dalawa. For the first time ay nakita natin ang pangatlong anak nila. Ating alamin. Marami na rin napatunayan si Coco Martin pagdating sa pelikula at teleserye. Itinuring na nga siyang primetime king ng A B S C B N dahil sa sunod-sunod na hit ng kanyang mga teleserye tulad ng Batang Quiapo. At ganun din naman si Julia. Meron siyang sariling pangalan when it comes sa showbiz. At tinawag nga siyang Prime Queen dahil nga sa ganda ng kanyang teleseryeng The Saving Grace. Pero sa kabila ng kasikatan ni Coco Martin ay nananatili siyang mahiyain at very down to earth according sa mga kasamahan niya. At ang hindi alam ng tao ay napakamatulungin nitong si Coco Martin. Ang hindi alam ng karamihan dahil nga sa low-key at napakamahiyain ni Coco ay marami na itong natulungan para magkaroon ng trabaho, lalong-lalo na ang mga mahihirap at yung mga artistang nawala na sa pelikula ngunit gustong bumalik para lamang kumita ng konti para sa kanilang pamilya ay yun ang pinapriority ni Coco Martin. Ayon sa kanyang longtime girlfriend na si Julia Montes, inamin ni Julia na napakabuti nito sa kanyang mga kapatid at kapamilya, kung saan ay binigyan nga ni Coco ng mga trabaho at ng bahay ang mga kapatid niya. At ganun din yung mga kapamilya niyang nangangailangan. Kaya sabi nga ni Julia ay talaga kaya pinagpapala si Coco dahil may mabuti itong puso. Pero ang tanong, kung napaka-generous ni Coco, ay generous din ba siya sa pagmamahal kay Julia Montes? At talaga bang pinakasalan niya na to dahil ilan na rin ang kanilang anak? Pero walang balita kung kinasal na nga ba ang dalawa o nagsasama lamang bilang live-in. Kaya lahat ng mga fans ay naku-curious. Bakit up to now ay hindi naman pinapakasalan ni Coco itong si Julia Montes? Pero ayon sa ibang mga fans, baka naman nag-civil na ang dalawa dahil nagsasama na nga ito sa isang bahay.
Pero ayon nga kay Coco, during the time na wala nga daw trabaho itong si Julia ay pinag-aaral niya ito. Tulad na lamang ng pagiging chef dahil nakagraduate nga si Julia bilang isang chef. At ang sabi din ni Coco, nais din niyang si Julia ay pagpatuloy ang kanyang kolehiyo para makagraduate ito paunti-unti. At siya na daw ang bahala sa lahat ng gastusin. Sinabi din ni Coco na kung nagtatrabaho si Julia ay kanya lamang ang kanyang pera. Itago niya ito at ito ay para sa kanya at sa kanyang pamilya. Lahat ng gastusin ni Julia ay arbor niya na daw dahil siya ang lalaki, nais niya talagang mag-provide sa taong mga minamahal niya. Pero ang tanong syempre ng mga fans, sana ipakasalan mo na si Julia dahil matagal naman na din kayo at meron na kayong tatlong anak. Pero hanggang ngayon ay wala kaming balita kung kinasal na ba kayo o hindi, kahit man lang sa civil. Unang lumabas ang balita na buntis si Julia during the time ng Asintonado na kanyang teleserye nang bigla itong magpaalam at pumunta sa ibang bansa para daw makapiling ang kanyang ama na isang German. At yun pala ay tinago niya ang kanyang pagbubuntis. At ayon pa nga sa blind item ay nanganak ito na ang pangalan ay Matilda. At dumating din ang panahon ng kasagsagan ng kung saan ay guest star ni Coco Martin si Julia sa kanyang Ang Probinsyano teleserye, kung saan ay nawala rin bigla si Julia. Yun pala ay buntis na ito. At ang kanilang pangalawang anak ay ang pangalan naman ay Popoy. Ang video na ito na nakuhanan ng screenshot ng larawan ng anak ni Coco at Julia ay pinost ni Ryan Martin sa kanyang Facebook account. Pero sa dami ng nakakita ay bigla na lamang niya itong na-delete. Siguro sinabihan siya ni Coco na tanggalin ang larawan ng kanyang anak sa kanyang Facebook. At napabalitang nanganak muli si Julia Montes after ng promotion ng kanyang pelikula with Alden Richards. Mapapansin during the promotion ng kanilang pelikulang Five Breakup and a Romance ay makikitang laging nakaitim si Julia at laging may dalang jacket na mahahaba. At dito mapapansin ang baby bump niya na. At makikita naman sa larawan na ito na tumaba siya at talaga namang kanyang tinatago ang kanyang baby bump. Kayo na ang humusga. Nahalata din ng mga fans ang baby bump ni Julia nang umattend si Coco at Julia sa isang event at nakaitim na naman ito. At halata na naman na malaki na rin ang tiyan nito.
At ang sabi nga ng iba at ng mga insider ay nanganak si Julia year twenty twenty-four. Kaya naman ay ito na ang pangatlong anak niya kay Coco Martin. Kaya nagulat ang lahat na mag-post si Julia na may babyng hawak na magbakasyon sila ni Coco Martin. Siguro ito yung pangatlong baby nila ni Coco. At ngayon ay malaki na siguro. Ito ay magwa one year old na. At kita naman na spotted si Coco at Julia na kasama ang kanilang baby. Pero until now ay hindi umaamin ang dalawa. Pero ang mga fans ay masaya naman for Coco at Julia. Deserve naman nila ang privacy. Ang nais lang naman ng mga fans ay aminin ni Coco at Julia. Dahil naman para rin sa kanilang fans na naku-curious kung ilan na nga ba ang anak nila. At sana naman daw kahit papano ay i-share ni Coco at Julia ang kanilang kasal kung kasal man ang dalawa o hindi pa. At kung anong plano ni Coco kay Julia dahil nais naman nilang lumigaya silang dalawa. Ngayon ay very busy ang dalawa para sa kanilang negosyo, kung saan ay inamin ni Coco na ginagawa niya lahat para sa kababayan at ganun din para sa kanyang pamilya. Dahil marami daw mahihirap, kaya siya gumawa ng produktong pangmasa at affordable para ma-afford ng mga mahihirap. At kita nyo naman kung gaano sila kasuporta sa isa't isa. At ganun din ang pagpapahalaga niya at pagmamahal kay Julia, at sinabi niya na lahat ng kailangan ni Julia ay siya na ang magpo-provide. At lahat ng pera ni Julia na kanyang kinita ay sa kanya lamang at sa kanyang pamilya. O diba, mapapasana all ka na lang. Sana may Coco Martin din kayo, o diba? Pero syempre ang pinaka-exciting sa lahat ang marinig kung kailan ang wedding bells. Lahat ng fans ay excited dito, especially ang Coco Jules. Nais naman natin na sana ay makita silang humaharap sa dambana at sana ay ipakita din nila ito sa masa. Kaya abangan na lang natin ang susunod na kabanata. Sana ay matuloy sa kasalan ang relasyon ni Julia at Coco Martin. Abangan na lang natin. Bye!